So, hello guys. Ngayon sa ating video, ngayon po ay kukuha naman po kami ng saging. Nandito po kami po ngayon. Nandiyan po ang puno ng langka. Ngayon po ay dahan-dahan po kami dito.
Ito na anak ng pinya.
Dito kami.
Wala na bang pinya?
Pupunta kami ngayon po dito.
Wala. Nagdaganan na ang pinya.
Hinahanap po namin ang pinya po namin. Dito po. Dahil parang nadaganan.
Ba, hindi pa naman din ganun kasira.
Dahil nadaganan po ang pinya po namin.
Daganan ng pinya, malaki pa naman no.
Na-squash po.
Pwede pa yung hindi pa siya ano, hindi pa siya nabali.
Oh.
Ayaw mo lang siya doon. Lalaki pa yun.
Ngayon po, dito po kami. Pinuputol na lang. So, sobrang talim ng itak. Isang taga lang po sa kanya ay nabali na kagad. Ito po ang nakuha naming saging. Tan tan. Ito po ang nakuha naming saging ngayon.
Bombardino Crocodilo.
Po.
Nakuha ng
Yan po.
Ay, puto pa. Daming langgam pa.
So, ngayon po, madami po ditong langgam.
Ay, ang daming langgam.
Maingat po.
Daming langgam.
Yan po, ay madami po ditong langgam.
Yan nga eh. Tara na.
Po, dito na po kami. Balik na po.
Tignan nyo yung mga paa nyo. Baka maya-maya may mga kagat kayo, ha?
Po.
Daming lamok. Tara. May tabunan dyan.
Tabunan po yung pinya na, na may bunga po. Ngayon po may isushow po din po ako sa inyo po ang napinya. Dito. Yung po ang basketball ring namin. Na-stuck doon ang bola. Ito po ang aming tricycle. Na ako na po yung magbuhat.
Mabigat kami na na yan. Mawala yung titi mong maliit.
Ma, eh, ito po. Po.
Tanggalin mo na yung video mo.